Matapos ang halos dalawang buwang pagkawala dahil sa right ankle sprain, malapit nang magbalik si Jonathan Kuminga para sa Golden State Warriors. Ayon kay Shams Charania ng E S P N, hindi pa siya makakalaro sa kasalukuyang five-game road trip ng Warriors. Ngunit inaasahang babalik na siya sa Sabado sa kanilang home game laban sa Detroit Pistons. Bago ang kanyang injury noong January four laban sa Memphis Grizzlies, si Kuminga ang pangalawang leading scorer ng Warriors sa likod ni Stephen Curry na mayroong seventeen sunod-sunod na double-digit scoring games, kabilang ang walong beses na umiscore ng higit twenty points. Pinakamalupit sa lahat, nagkaroon siya ng dalawang magkasunod na career-high thirty-four points games noong Disyembre. Ngunit iba na ang sitwasyon ngayon para sa Warriors. Matapos ang trade deadline, naging mas dynamic ang koponan sa pamumuno ni Jimmy Butler na nagbigay ng bagong sigla sa kanilang kampanya. Ang malaking tanong ngayon, paano i-adjust ng Warriors ang laro ni Kuminga sa bagong sistema ng team? Sa sumunod na balita, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng Phoenix Star Star na si Kevin Durant at head coach Mike Budenholzer sa kanilang one hundred nineteen to one hundred seventeen panalo kontra sa Los Angeles Clippers noong Martes ng gabi. Sa isang timeout, nahuli ng kamera ang Suns star na hinihila ang kanyang braso mula kay Budenholzer at nakipagtalo saglit sa veteranong coach. Bagamat hindi pa malinaw ang eksaktong dahilan ng insidente, ayon kay T N T reporter Stephanie Reddy, ang dalawa ay nagkaroon ng diskusyon tungkol sa isang miscommunication sa court. Sa kabila ng tensyon, napanatili ng Suns ang kanilang composure at nanaig sa laban.